Hello mga idol, maayong magandang araw sa inyong lahat, lalo na sa mga solid supporters.
Voice over na lang natin to.
So, meron tayong binalikan ngayon. Meron tayong nakita dito mga lods, kaya pala meron pang lalabas talagang mga anay kasi tingnan mo naman yung anay mga lods, ang kapal ng santan niya yan.
Huwag mo na lang ubusin.
O santan ba sa Tagalog yan? Basta santan ang pagkakalam ko niyan.
Kalahati lang.
Diyan pala nagtago talaga sa pinakagitna ng bulaklak.
Ay, meron nga. Yan sir, oh.
So yun, buti nga na-trace namin kasi hinahanap namin yung source talaga sa kung saan may lumabas pa. So yan, nakita namin mga lods.
Ganda ng bahay.
So ayan si Idol Ray, hinuhukay namin mga idol. Pero ang masaklap niyan mga idol, nakalbo talaga yung ano, pinutol na lang namin yung halaman kasi nasa gitna talaga siya. So ayan, tinabas talaga na Idol Ray. So yun, di pwedeng hindi natin tanggalin yan kasi hindi naman talaga makuha natin yung main source. So ayan mga lods, ayan mabuti nga at nakita talaga namin yung pinanggalingan pa. So ayan, at hukay namin yan mga idol, pero ang hirap talaga, hindi ganun kadali matanggal kasi nasa ugat, nasa gitna kasi. So ayan, hirap na hirap si Idol Rian mga idol. <laughs> Ayan, parang hindi na mabuhat yung barita mga idol. So ayan, ipakita ko lang sa inyo yung bahay na yan. Ayan po yung dati na namin ginagawa. At yun yung bahay mga lods. At dito na nakita na natin yung mga anay na nakatago dyan sa bulaklak na yan mga idol. Ayan, panoorin nyo si Idol Ray mga idol kung paano niya kamayin kasi di kaya ng barita na bungkalin dahil ang daming ugat.
Halatang inispray, oh.
So yan ah. <laughs> Kamay na lang yung ginagawa niya.
Daming patay.
So ayan,
Ano kaya kinuha?
Ayan, oh.
pero
Ay, sir, mga anay.
positive talaga mga idol na meron dahil andyan
Patay. Patay na.
So nakita mo na pala to, sir.
yung itlog, andyan yung
Nakita ko hapon ko lang nakita yan.
Hmm.
Kasi may mga gamot ako dyan, kinuha nilagyan ko.
workers, andyan yung soldier. So meron talagang anay yan mga lods. So ayan, kinamay ni Idol Ray kahit na nangagat yung mga soldier mga idol kasi hindi naman talaga siya pwedeng ano, hindi naman siya
Yun do, yun na yun. Yun. Ito. Ito yung salarin.
Ngayon yung bahay.
pwedeng baritahin.
Hmm.
Kanina.
So yun yung unang lumabas mga idol. Akala ni Idol Ray na yun na yung ano, yun na yung queen box.
Aha.
Ah, wala nang queen, no?
Panoorin niyo mga idol kung siya ba talaga.
Ah, oo.
So ayan, kung luma niyang queen box yan
Patay na, sir.
Natamaan to sir sa spray mo.
mga idol, iniwanan na.
Si ma'am, ano ho?
Ito yun.
Iniwanan na ang anay. So ang
Ito yung ano sir, oh. Ito yung queen box niya.
Ma'am, good morning.
pagkakala ni Idol Ray, wala na siyang queen.
Ma'am.
So maya-maya yan, dahil di pa namin natanggal lahat,
Wala na, oh. Binuhusan ko, namatay na raw. Namatay na yung queen.
hinukay ko yung natira kasi si Idol Ray parang susoko na kasi sabi niya wala na daw eh.
Binuhusan ko ng ano yan eh, ang gamot eh.
So pinagtiyagaan ko muna ang ano yan mga idol.
Ay, hindi nakita yung
Pasensya na sa camera kasi ako lang yung naghawak, ako yung
Ayan na. Yan ang
Itong ano ma'am.
naghukay. Hindi ko ma-direct yung camera mga idol.
Wala na ma'am, namatay na.
Pero nakita ko na yan na mayroon pang isang matigas na bagay.
Ayan ang mga patay na raw ito. Ayan, oh. Binuhusan ko, binuhusan ko, ginamot ko kasi yan.
Expect ko talaga queen box yan na nasa taas na.
Uy, meron pa dito sir, tingnan natin.
So ayan, panoorin nyo yan mga idol at maya-maya na makuha natin yan.
Saglit lang.
So ayan, pinagtiyagaan ko talagang kamayin dahil nga po hindi nga siya talaga madala ng barita kasi
Binuhusan ko kasi ng gamot ng kahapon.
Yan, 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 yan.
sobrang tigas na kasi kung napansin nyo yung pag-umpisa namin yan,
Nakita ko nung
Yan.
napaka malabong na yung ano.
Ah, ito yun, sir. Ito yun.
Ayan mga idol, yan yung queen box niya mga idol na nasa taas na pala.
Video mo na ma'am. Lumipat nga.
So yun yung
Ito yung dati, sir, eh.
Oo, yan,
unang queen box na nakuha namin.
Yan.
ganyan ko nakuha yan eh.
Hindi na siya
Yan, oh.
Yung hinukay ko yun namin
Ah.
active, wala na yung reyna
doon.
Ito, meron to.
doon. So yan mga idol.
Kasi pag pataas ng pataas yan sir, pataas na ng pataas din
Ayan na yung pangalawang
Kaya tigas.
yung aakyat din yung queen box
nakuha namin nasa taas.
Mat
nila.
Yan mga idol, panoorin niyo.
Matalim na yan, ano ito siya. Mga
Ayan, yun yung ano, yun yung last na
pag matigas, ganyan ko ano ganyan.
Kamay mo.
Ire.
Parang ako yung nag-alala sa kamay mo.
namin, nakita namin maliit na queen box mga lods, pero ang
Ayun, oh.
Ayun, ayun, ayun.
laki ng reyna. Hindi lang kasi makapurma yung queen box niya kasi ayan
Yan.
Ayan, lumipat.
mga idol, oh. Hindi lang kasi makapurma yung queen box paglaki kasi maliit
Ayan, ganyan nga kalaki na. Ganyan nga kalaki na ako.
Ito yung dati niyang, ano, sir?
lang yung ano, nasa ano, loob ng ilalim ng kahoy.
Queen box dahil pataas ng pataas. Yung queen box kasi na, sir, sa ilalim, hindi po pwede na tumaas yung punso na maiwan siya.
So ayan si Sir, siya yung tumawag sa amin na may problema pa at saka si
Aangat din siya,
Yung
ma'am.
magpapalit ng ano.
ako, yung pinahukay ko doon, malaki.
So ayan mga idol, yan yung
Ganyan, ganyan din ako.
Okay na to. Ah, sir, puputulan pa ba natin to o
ano niyan. Nakuha namin mga
Wag
ganyan na?
idol.
na, tutubo yan.
Tutubo na yan, oh.
So natuwa naman sila si Sir at saka si ma'am, at least na
Ay, spray na. Mamaya, sir, sabay-sabay natin pag-spray yan.
Tanggalin ko na lang to kasi napapangit na eh.
kuha na natin yung source ng anay na umaabot pa sa bahay nila.
Baka tutubo.
So yun lang mga idol, maraming salamat at
Hindi.
Yan, sige, papalitan ko na yan.
pa-support mga idol sa aming ginagawa.
Huwag mo na ano, huwag mo na.
At ayan si Idol Ray, hindi na ubusin kasi patubos.
Hindi na lang natin.